Kamusta, kamusta mga kaibigan, mga parekoy? Magandang umaga sa inyo lahat at pagas muna tayo. Eh, at napakaganda ng panahon natin ngayon, oh, kulimlim na kulimlim. Pero bago lahat, daan muna tayo dito sa Alfamart at uh, ito, kita nyo, libre-libre itong mga daanan dito, oh, kaluluwag na kalsada. Sarap gumala pagka ganito mga parekoy, oh. Talagang maluwag na maluwag at uh, makakadrive ka ng maayos.
Yo mga par, magandang umaga sa inyong lahat. At uh, kami nga ay ito, gagala muna ng aking mahal dahil napakaganda ng panahon. Kaya mag-iikot-ikot lang kami, pupunta lang kami sa mga lugar na gusto namin puntahan. Kaya timbrehan ko kayo mga par. Isang uh, exciting na ano to, na araw to para sa amin dahil uh, makakagala ulit kami at uh, yun nga, isa pa, ang ganda ng panahon at saka maganda rin yung pupuntahan namin.
Dito nga kami sa ano, sa may uh, Puerto Azul, dito sa may uh, Ternate, oh. Kita nyo, napakatahimik, ah. At uh, walang masyado talaga nagdadadaan dito eh. Kaya dito namin naisipan na gumala dahil maganda ang view dito eh. Andito na nga kami, oh. Medyo malayo-layo din yung papasok na dinrive namin bago makarating dito. Ang ganda niya.
Eh.
Oh, ito nga, at kasama ko aking mahal, oh. Relax na relax lang. <laughs> Ito, may pool din dito mga paro. Maliit lang yung pool niya, hindi siya ganun kalakihan. Oh, pero ito talaga, ang ganda ng view. Oh. Tingnan nyo ang alon, oh. Medyo malalaki naman ang alon. Mahangin nga kasi. Ganito talaga ang panahon dito. Pero bago ang lahat, eh, oh, kakain nga muna kami, oh. Ang dami namin in-order na pagkain. Pero sa ano lang to mga par, sa restaurant lang to. Sa karinderya pala. Oh, yan, oh, mga ano lang yung in-order namin, eh, kanin, tapos adobong adobong baboy, tsaka pork chop, yun, yun lang. Tapos meron kaming ano, ah, yun, ampalaya. Ayos na, solve na solve na ang kain namin. Isa pa mga par, ang hangin dito, grabe. Sarap ng ano, klima. Kaya timing na timing talaga yung pagkakapunta namin dito. Hindi masyadong crowded, kukunti lang yung mga naliligo. Tapos itong lamesa inilagay namin dito sa may unahan. Kaya ang ganda talaga ng view din niya. Tamang chill lang, oh, relax na relax lang. Ganda talaga ng pwesto namin dito, ako humahanga, eh, oh. Kami lang yung nag-iisa dyan sa unahan, nasa buhanginan, kaharap namin dagat. O ayan, syempre, medyo lakad-lakad muna tayo dahil ano, nagmumuni-muni muna sa ganda ng ano, ng panahon, tsaka ang ganda ng ano, lugar, ganda ng view. Oh, tamang trip naman dyan ang mahal ko talaga naman. Siya daw ang video. Ayan, oh, ganda. Tapos maya-maya nga maliligo na kami dahil ang lamig ng tubig eh, chinik ko eh.
One, two, three, go.
Okay, tapos, eh, dito na lang ako.
Hindi, hindi na video. Nitong video eh. Ito po, siya po ay nagsungaba. Kabi-video sa akin, oh. Ayun, gulong. Sayang hindi nakunan.
So ayan nga po, maliligo muna kami. Oh, kami lang ang naliligo dahil nga nag-ahonan na rin yung mga nakita namin dito dahil malamig nga yung tubig. Oh. Kaya ayan, kami muna dito. Mababaw lang naman siya, hindi siya ganun kalalim, pero diyan nga lang kami sa gilid dahil hindi naman talaga <laughs> pwedeng lumayo eh. Oh. Sobrang lamig nga at umahon din naman kami agad dahil hindi naman namin kaya at doon nga kami maliligo sa pool. Mas maganda doon sa pool, medyo mainit-init. Doon kasi sa dagat eh, grabe, napaka ano, lamig ng tubig. Sobrang hangin kasi.
Yo mga par, kamusta kayo? At hapon na, ito nga, naligo muna kami, nag-relax. Napakaganda talaga ng panahon. Grabe. Yung panahon din na nagdala talaga eh, kasi hindi mainit, makulimlim lang siya. O, kita nyo naman ang panahon, oh. Ayan. Oh, napakaganda. Sarap maligo mga par. Grabe. Sana eh, ano, uh, sa susunod eh, ganito ulit ang panahon pagka kami, eh, no, pagka kami eh, naligo. Basta ang ganda, ang ganda niya, ang ganda ng experience. Ngayon lang ulit ako nakapunta sa ano, sa dagat na ganito. Kaya sa mga susunod eh, ano, pagpunta ko dito eh, mas gagandahan ko pa yung ano, mas gagandahan ko pa yung uh, mga view, mga paliligo namin kasi nga eh, ano, bihira lang din naman kasi mangyari mga par.
Ito, ligo na nga muna kami sa pool. Oh. Ito, pang adult, tapos meron din naman pang bata ayon sa bandang taas. Oh. Kaya ito, mainit-init ang tubig dito eh. Mas magandang magbabad dito mga par.
So yun mga par, bali maliligo nga muna kami ito sa pool. Uh, kasi tapos na kami maligo sa dagat eh, sa pool naman. Uh, experience naman.